Isang napakalungkot na balita ang gumising sa mundo ng sports entertainment. Sumakabilang buhay na ang wrestling icon na si Hulk Hogan sa edad na seventy-one. Ayon sa mga ulat, siya ay binawian ng buhay sa kanilang tahanan sa Clearwater, Florida, kahapon July twenty-four, twenty twenty-five matapos makaranas ng cardiac arrest. Si Hulk Hogan, na ipinanganak bilang Terry Eugene noong August eleven, nineteen fifty-three, ay isa sa mga pinakakilalang pangalan sa buong mundo pagdating sa professional wrestling. Nakilala siya sa kanyang matikas na pangatawan, signature bandana, gintong bigote at ang kanyang makapangyarihang boses na may mga linyang tumatak sa isipan ng fans. Noong dekada eighty hanggang ninety, si Hulk Hogan ang naging mukha ng World Wrestling Federation na ngayon kilala bilang W W E. Siya ay naging multiple-time world champion at naging pangunahing bida sa mga malalaking wrestling events gaya ng WrestleMania. Isa siya sa mga dahilan kung bakit umangat at naging mainstream ang professional wrestling, hindi lang sa Amerika kundi sa buong mundo. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding lungkot sa milyon-milyong tagahanga at sa buong wrestling community. Nagbigay pugay ang mga kapwa wrestling superstars, W W E at iba pang international promotions. Trending ang hashtag Thank You Hogan at R I P Hulk sa social media, habang maraming fans ang nagbabahagi ng kanilang alaala sa Immortal One. Si Hulk Hogan ay hindi lamang isang wrestler, isa siyang alamat, isang simbolo ng lakas, katapangan at never give up spirit. Sa dami ng kanyang naiambag sa industriya, mananatili siyang buhay sa puso ng bawat tagahanga ng wrestling. Mula sa amin, paalam Hulk Hogan, ang iyong legasiya ay mananatili, hindi lamang sa wrestling ring, kundi sa puso ng buong mundo.